Pwede bang pigilan ng mga kapatid na mag-claim ng death benefits ang legal na asawa ng S S S member na namatay?
Ah?
Yan ang tanong ng isa kong follower. Ang tanong ni Ice, gusto ko lang pong itanong, ako po ang legal na asawa pero ang gusto po ng mga hipag ko sila ang mag-claim ng death pension at hanggang ngayon, hirap po akong makuha ang S S S pension kasi hinaharang nila. Ano po ang dapat kong gawin? Sa order of priority ng S S S beneficiary, legal na asawa at mga anak ang priority na mag-claim ng death benefits tulad ng monthly pension at lump sum. Kung walang asawa ang S S S member na namatay, ang magulang ang second priority na pwedeng mag-claim ng death benefits. At kung wala na ang mga magulang, ay kung sino ang nakadeclared as S S S beneficiary ang siyang pwedeng mag-claim ng death benefits ng S S S member. Kung walang nakadeclared na beneficiary, saka lamang pwedeng mag-claim ang mga kapatid ng S S S member na namatay. Kaya ikaw, Ice, ang priority na mag-claim ng S S S pension ng asawa mong namatay unless hiwalay na kayo ng asawa mo nung siya ay namatay or may kinakasama ng iba bago at pagkatapos na mamatay ng iyong asawa. Kung asawa mo ay nakapaghulog ng S S S contributions ng more than thirty-six months o three years bago siya namatay, ikaw ay maaaring magkaroon ng lifetime pension sa S S S at ang anak mo na minor age ay may monthly pension din hanggang siya ay maging twenty-one years old.
Wow.
Pero kung below thirty-six months ang hulog niya sa S S S, pwede kang mag-claim ng lump sum sa S S S ng iyong asawa. Kung sa palagay mo ay ikaw ay qualified na mag-claim ng S S S pension, mag-file ka ng death claim online using your S S S online account.
Wow.
Makaka-claim ka ng S S S pension na hindi alam ng mga kapatid ng asawa mo.
Yes!
Kung wala ka namang S S S online account, ay pwede kang pumunta sa S S S branch at mag-file ng death claim using S S S form at i-attach mo ang death certificate ng iyong asawa at marriage certificate nyo na galing sa P S A. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito or tumawag kayo sa S S S hotline. See you in my next videos.